Kumusta ang buhay natin, mga kabayan? So today is Friday, so magbili tayo ng mga groceries para konsumo natin for the whole week. Pumunta ako dito sa Al Baladi, dito sa may Abu Hamour. Medyo mura dito ang gulay nila at saka yung mga isda. Dito na tayo sa loob at mamili na tayo ng mga kailangan natin for the whole week. Dito muna ako pumunta sa may mga gulay. Bumili ako dito ng sibuyas para pampabango ng ating kilikili. Ay sorry, pampabango pala ng ating lulutuin. Samahan niyo ako mag-ikot, mga kabayan. Meron sila ditong mga mixed fruit na nakapack na, mga watermelon at saka mga may juice din dito. Bumili din ako ng bread para isawsaw natin sa kape sa umaga. Siyempre, hindi mawawala yung tubig. So bumili ako ng maliit at saka yung malaki na water para konsumo natin for the whole week. Tapos nito, pumunta ako sa mga fruits at bumili lang ako ng saging. Ang paborito ko. Alam mo na, bakit kung saging ang paborito, pampalakas ng ating katawan. Pinatimbang muna natin yung binili natin na gulay at saka prutas. And then, pumunta ako sa may fish area nila para bumili ng sariwang isda. So, i-check natin kung ano ang mabili natin dito. Tingin-tingin muna tayo dito ng mga isda nila. So, bumili ako ng dalawang sea bass.
Ito sea bass. Give me 1 kilo this one.
At saka itong parrot fish. Sarap ito yan, no? Lagyan ng gata.
With the small one. Small one.
Kung gusto mong bumili ng buhay na buhay na tilapia, available din dito sa kanila.
Naghanap ako dito ng patis at saka toyo, pero ang sabi nila, hindi daw available ngayon, naubusan sila ng stock. At sabi nila, may problema daw sila sa shipment sa tuyo at saka yung patis. May soy sauce dito pero this is made from Singapore, not from the Philippines. Kaya no choice tayo, binili ko na lang yung soy sauce from Singapore. So tapos na po tayo bumili ng ating mga groceries. So let's pay na. Punta na tayo dito sa may cashier. So yan lang, kabayan. So thank you for watching. God bless everyone. Happy Friday.